Na. Dan, pusem, dan.
Yan guys, benta na natin ang isa. <laughs> Mga mano kilo tan nakong?
Ay, maka-80 na. Ay, no.
Yung mga 80 plus daw, guys. Yan guys, wala pang ano, dalawang sakong feeds yung pinakain ko dyan. Op, munay.
Buksan na, kinuha na ang iyong buntot. Kunin mo na ang buntot, dandan.
Yan guys, sundan natin para malaman natin kung ilang kilo. Apat na lang kayo dyan. So, mga 80 plus daw yun, guys. Check natin kung tama. <laughs> Kilo na natin.
Ibusor ko ata sa kalibo, sabi ko, ano ko lang mo to.
Anay, ayaw na niya presyo na, wala na. Taga dinamag ko ni Frank ti, ako, mano ata, boss, na ni Frank ko gini Ingit. 23 na.
Dapat 26, wala na.
Mano kilo? 3. 9.
Na?
85.4. Ayan, 85 na. Baka itong pagkiluhan nila.
Dato may walong.
Hello guys, ayun nga, naibenta na natin yung ating baboy. So, 85 kilos siya guys, times 200. So, that is 17,000 doon sa isang baboy. 4 months siya guys. So, yung gastos po natin doon, bali 10 kasi sila na magkakasama. So, yung na-consume nilang feeds guys is umabot po ng 14 kaban. So, halos wala pang dalawang sako yung bawat isa sa kanila. Pero dahil siya yung pinakamalaki, so assume natin na dalawang sako yung nakain niya. Tapos doon sa alternative na pakain natin guys, sample na lang nakapagpakain tayo ng worth 1,000. So that is 100 kilos. Kasi ako nag-produce noon, kung i-compute ko lang siya ng doon sa mga expenses ko lang, so umabot lang siya ng 10 pesos per kilo. So bali yung gastos natin guys sa pakain sa kanya is umabot ng 5,000. So wala naman tayong mga in-inject sa kanya, hindi tayo nag-inject ng vitamins, hindi tayo nag-inject ng kahit ano, hindi tayo nagbigay ng gamot. Kaya so eksakto 5,000 yung gastos natin. And for that time yung bayad ng biik is 4,000. Pero hindi ko naman siya binili kasi dudo, no? Yung mga nahuling dudo ko guys doon sa bore ko bago tayo natamaan ng ASF. So bali yung expenses natin guys doon sa baboy is umabot siya ng 9,000 kasama yung bayad ng biik kung i-compute natin siya. So sa 17,000 minus 9,000, so meron tayong 8,000 na natira. So 4 months natin inalagaan, so 8,000 yung kinita natin. So parang 2,000 per month ang sahod natin doon sa isang baboy. So okay na siya guys. Kung may alaga kang 10 baboy times 2,000 per month, that is 20,000, ano, per month yung kita mo. Pero kapag bumaba kasi guys, doon tayo nagkakaproblema. So sa ngayon maganda maganda mag-alaga kasi wala masyadong baboy. Maganda talagang kitaan, lalo na pag maganda din yung magaling ka magdiskarte doon sa mga pakain kung paano ka makatipid, ano. So ako sobrang nakatipid ako sa pakain guys. And yung mga natira ngayon guys, hindi na tayo magpapakain ng feed sa kanila. So Nagga-gather tayo ng mga information, nanonood tayo ng YouTube kung paano yung mga alternative na pwede natin ipakain na maibibigay pa rin natin yung crude protein na kailangan po ng ating mga alagang baboy. Yan po, thank you for watching, guys.